Mga isipan ay paano pa ba makakaligtas kung pilit
Kahit mapinagkait ang totoo may pag-asa pa sa Batang Quiapo.
Sana kanya maraming buhay ang nasayang at mga tiwala tila pag-asa na uwi na sa maling alam. Kung malungkot ang sistema ang kalaban, ba't di na lang tayo
Nakatarak sa dibdib ang hangat ng katarungan. Huwag na huwag kang bibitaw sa liwanag.
Hanggang hindi niyo siya nahahanap.
Hindi pa dito natatapos ang pagbangga ko sa mga
Our side. Nyo, ano kaya? Mag, uh, mag-appointment tayo.
Ay, hindi, hindi. Sabi niya ngayon daw kami mag
Asa na nga ba tayo? Ano ba kasi ang kaya ninyong gawin? Kaya ninyong ibigay? Kasi baka naman
Oh, laptop. Yan, kaya namin ibigay lahat yan.
Kung gusto niyong free delivery, kayang-kaya po na.
Kikita tayong lahat.
Thank you po, thank you.
Sabihin sa akin, kinampihan pa niya si Matilde pagkatapos na ako sampalin.
Ako malamang.
Ako na mismo mag-congratulate sa inyo. Magsama-sama tayo.
Nga naman. Tapon na natin sa...
Bahin niyo kami sa mga tuta ninyo dito sa munisipyo. Hindi kami magiging sunod-sunuran.
Kalimutan ng politika. Ang politika tungkol yan sa tulong-tulungan. Kailangan. Pero kung iipitin nyo kami, lalabanan nyo kami, hindi tayo uus.
Namin sa demonyo.
Easy. Hold. Tatandaan ninyo. Mahirap lumangoy pasalungat sa akin.
Kailangan mo ng tulong. Madali akong lapitan, ha?
Smile ka naman. Ang ganda-ganda mo eh.
Hirap din kumilos dahil mga baguhan lang tayo. Alam natin yung pangangailangan na nasa baba.
Tulad ng kay Tanggol.
Sino kayo?
Ma!
Ang pogi na. Hmm, lamig. Mm.
Ah.
Responsibility. Huwag mong kakalimutan yan.
Ah, I know, I know who...
Ng projects na papagawa natin sa construction nila.
Huwag kayo mag-alala. Naka-line up.
Diyan.
Those people. Di ba mas marami na wala na makakapigil sa atin?
Tandaan ninyo ang utos ni Vice Mayor. Kukunin natin si Erika.
Tago yung traidor na si Santino.
Basta't natiyempuhan natin si Santino, samahan mo ako, Sonia. Huwag na huwag mong subukang tumakas. Baka makalimutan kong
Ng buhay yan pag may ginawang masama.
No!
Ano yun?
Ano ba? Ba't di ka lumilingon? Meron ba kayo min... Bibili na lang ako.
Hindi na, ako na.
Okay.
Lagi niyang sinasabi sa amin, kapitbahay niya lang raw si Tanggol.
Dito rin.
Hanapin ninyo kung saan nakatira si Santino. Alamin ninyo kung andyan.
Dapat lang tayo mag-iingat. Hindi natin alam ang estado ngayon ng lugar ng Tanggol.
Santino, may daan po dito. Dumiretso po kayo dyan. Tumbukin niyo yung bilyaran.
Ay, naku, sandali, sandali. Santino, sandali! Bigay mo.
Hindi pagkakatiwalaan.
Tapos! Dito ba nakatira?
Pineapple juice. Okay na to? Maasim na?
Okay na yan. Ano mag-
Baka daw makatulong sa nararamdaman mo.
Mo rito. Umamin ka na. Wala rito si Tanggol. At wala rin si Santino. Sino ka?
Eh, hindi. Pasensya na. Sige, sige. Salamat.
Santino ang mga misyon natin. Sige, sasabihin ko sa mga kasamahan. Alam na namin kung saan nagtatago ang anak ninyo, si Erika. Dito lang pala sa...
Ay, ano ba hinihintay natin dito? Puntahan na natin.
Sino kasama ni Erika? Let's go, Jason.
Kailangan maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan.
Boss, baka pwedeng kalagan mo na yung kasama ko.
Hindi pwede.
Pero usapan namin ni Vice mo.
Tara, tara muna tayo. Ito, sigurado hindi tayo
Asawa ko. Lumayas kayo! Dito, dali ko rito! Ano yan?